Hi guys! Happy Friday sa ating lahat. Happy Friday. Masaya na naman ng person. So mamaya ay aalis ako. Kasi nagpapasama sa akin si mother na bumili ng something para sa gagamitin namin tomorrow. And then, alam nyo ba, maichika ko lang. Last time kasi, kailan ba yun di last month? Sabi ni Jay last month daw eh. Pero hindi yung last month yata. Siguro mga buwan pa ng February siguro yun. Mga month ng February. Nakapulot kasi siya ng iPhone. Tapos ngayon, maagang maaga yan siya, madaling araw, eme. Tapos ngayon, yung napulot niya na phone, syempre, malamang, babalik namin, babalik ni Jay. Kasi si Jay yun eh. Binigay niya sa guard. And thank God, nakuha naman ng may-ari. Tapos ano na ba ngayon? So, April na. Tapos naging friend kami niya ni Kuya dun sa ano, sa Facebook. Tapos pinadala niya kami ng something. Para lang gusto lang niya mag-thank you. Ito, papakita ko sa inyo. Tada! So, yan yung pinadala niya. Munggo. Balak ko pa sana magpapirito ng tokwa. Pero thank you so much, sir. Dahil may pamunggo ka, di na ako magluluto. Yay, mukhang masarap siya kasi ang bango-bango niya. Sure na sure ka na talaga na hindi ka sasama sa akin? <clears throat> Ha? Ay, ba't ito yung nakuha ko? Ito ba naman ang nakuha ko? Imbis na susi ng sasakyan. So, take two. Na, nakuha ko na yung susi. Di, hindi ka na talaga sasama. Sure. Anong pasalubong? Nang? Ay, lemon. Okay. Vavush. Yeah. Init, grabe. So, nasa sasakyan na ang person. Papunta na ako kay mother. Ang kalat. Di, tapon ko na to. Baba ko na. <laughs> Alam ko naman na itatapon mo eh. <laughs> Ay, makapang-asar lang. Bye-bye! Oh, tignan niyo ang ginagawa ng asawa ko pag uwi. Siyempre, di niya kakalimutan yung pagdidilig niya. Kalimutan niya na ang lahat, wag lang ang kanyang pagdidilig at mga halaman. Talaga naman, the best! I love my job. Yay! Di! Mag-hi ka sa camera.
Inisin lang natin si Jay, pero hindi na mainis. <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Alis na ako. Alis na. <laughs> Bye-bye! Magbabay ka kasi. <laughs> So, nandito na ako sa bahay ni Mother at hinihintay ko na lang siya kasi naglaba daw siya. So, hintayin ko na lang siya dito. Hindi ko na siya bababain. Yun lang. Gusto ko lang sabihin. <clears throat>
Asan daw si Vicky? Ah. Lalaki.
Guys, di ko sure kung nakikita niyo ako, pero hindi ko nakasama si Mama, nahatid ko na siya sa bahay niya. At gusto ko lang i-share yung pinanood ko.
Ang title, When Life Gives You Tangerines.
Nakakaiyak. Sobrang nakakaiyak siya. Lalo yung part na ano, yung namatay yung tatay. Siyempre, parang relate na relate ako dun. Ini-encourage ko kayo na panoodin niyo siya kasi ang daming life lesson. Isa dun sa mga realization while watching it is yung ano, parang kayong mag-asawa, sobrang it doesn't matter kung gaano kayaman yung napangasawa mo or kung gaano kabongga yung mga binibigay niya. Pero simple things matter. Yung simpleng may
Pagkakataon natulog ng mahimbing.
Guys, para akong tanga. Nanonood kasi ako nitong, ano, ang tag dito, yung tangerine. Nakakaiyak.
Iniwanan niya kami ng mga regalo.
Ang gusto ng papa niyo, mapunta ito sa inyo.
Ang perang pinapadala ko palagi sa kanya.
Guys, babush. See you tomorrow. Bye!